Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Andito tayo sa shop ngayon. Dito ako magluluto kasi tapos na yung review ni Rhea. Nagbabalat ako ng mangga kasi may nabili si Rhea na mangga. Nakita niya ito kagabi. Dapat kagabi pa siya bibili ng mangga. Pag uwi namin, sarado na. Ayan, dito natin to ilagay kasi ano ka na ito, si Ria nagpapabalat din. Isa lang ang balatan ko kasi malaki siya. Ang dami naming kalat dito. Pero maglilinis ako. Di na kasi namin nagagamit tong kusina masyado. Kaya maglinis muna ako. Ay! Tikman natin. Kaya nahulog. Hindi siya maasim. Pero sa medyo matagal na pag nguya, maasim na. Pero di ba may mangga na pagkagat mo pa lang, maramdaman mo na yung asim? Ito sa unang kagat mo, hindi siya maasim. Tapos habang inunguya mo, maasim na siya. Isa pa. Asim niya. Ito, tingnan nyo, yung pinto namin, pinatanggal ko muna yung pinto dito sa kwarto. Kasi sumasayad siya, maingay pag sinasarado. Sabi, bumukol daw yung ano kasi, yung Ano yun, yung flooring, hindi siya nakalibel.
Kasi doon okay naman ito eh. Ito umangat, kung binaba to, tapos ito bababa. Yan, apat na sulok na yan, bababa.
Kaya mahirap.
Di, tikwas din kasi. Pag sinunod mo kasi yung tikwas ng tiles,
Ah, nagtitikwas ba ang tiles?
gumagana ka ganun kasi yan. Pag sinundan mo pa rin yun, dapat ibaba mo ng kunti.
Ah, yung ganon.
Para mabalance mo lahat. Susunudan na kasi lahat yun.
Ah.
Kasi hindi mo naman perfect yan na flat yung mga tiles na to.
Mga tiles, no?
Nakaganon yan, oh.
Minsan nga may mga yung baliko o bingkong.
Bingko, may kuba. Ganun yung sakit niyan. Kaya pag ganito, susunod ka na susunod, wala na. Paakyat, paakyat ng paakyat yun. Ganun yung sakit niya.
Kaya ganon ang nangyari. Naku, mahirap.
Paakyat.
At ayan din, pinaayos ko yung pinto dito sa tiris kasi ano, pinadagdagan ko ng bisagra kasi sumasaya din. Ayan.
Medyo ano kasi ito, solid.
Mabigat.
Solid.
Napaayos ko yung sa CR ni Ria kasi hindi magandang pagkakabit nung nagkabit. Nakaangat siya. Sobrang higpit kasi ng tornilyo. Kaya iyan muna ang ginawa.
Umangat.
Inanuhan siya ng white cement.
Ganda lang yung video dyan, white cement.
Ito yung CR ni ano. White at saka black lang yung kulay ng ano niya, CR. Yan ang gusto niya eh.
Ganito yung ano sa...
Na yung in-order kong TV rack sa Shopee. Ayan siya. Pabubuksan ko siya kay Ria. Bibidyohan ko kasi baka mamaya meron siyang ano, meron siyang damage pa. Ayan, bubuksan na ni Ria yung TV rack. Ayan, nabuksan na niya. Yung ano yan, yung stand niya.
Tanggalin mo muna yung mga kahoy kaya kung may damage. May nakita ko dun sa comment, may damage. Siguro sa ano yun, rider.
Hmm.
Ito mukhang maganda naman.
Tsaka mabilis kasi siguro malapit lang siya.
No, kasi yung nag-deliver nito malapit sa amin. Ayan, walang damage yung kahoy. Kita niyo.
Ay ma, baka pwede mo akong tulungan.
Wait lang. Asa yung number 1? Ayun siguro yun. Ah, ito kasi yan eh. Ayan oh, pag nabuo na oh.
Eh, dito ako magsisimula, ma.
Yun na nga, titingnan mo rin yung idea niya oh. Ayan.
Ano nga, hindi ko mahanap yung sa gilid. Ito.
Ito yun. Ay, ito. Ito to eh. Wait lang.
Ito yata ito eh. Ay, hindi nahiwa!
Ah? Ah, sa gitna ito. Pag ganun ito. Ayan na yan.
Wala, isa lang ito.
Ayun. Ayan na yung aming TV rack. Nilagay namin sa may bintana. Tapos yung TV namin na luma sa shop, yun lang ang nilagay namin kasi walang nanonood ng TV dito. Parang hinanda namin yan sa kay Papay kasi pupunta siya.
May mga plastic pa yan sa gilid, di natanggal, di kasi yan masyado nagamit noon. Dahil puro computer na. Maalikabok pa nga eh. Ayan o kung nakikita nyo, kasi di yung ginagamit doon. Siya nga pala, nilalakad ko si Oreo. Nilalakad namin yung aming mga aso alas 7 ng gabi. Nilalakad namin to pagkagabi na eh, kasi hindi siya mainit. Hindi na mainit, hindi na sila naiinitan. Ayan lang po, maraming salamat sa inyo.